So what's up guys, mga customer natin dyan, mga suki. So ayun, marami tayong dumating ngayon. Sa mga naghanap dyan nung nakaraan ng mga bowl, so marami tayong dumating ngayon mga suki. At ito pa yung maraming 60 by 60 ngayong dumating oh. Oh, mga bago ito guys, mga porcelain tiles to. Tsaka may mga bowl tayo. Ayan, yung mga naghanap ng two-piece na bowl, meron na tayo. Marami tayo ngayon, oh. Oh, two-piece na bowl. Ito po ay nakasil lang po ngayon. So, marami po tayong pagpilian. Pumunta na po kayo dito at marami tayong pagpilian mga guys. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung pagtapos nito eh, didiskarga, no? So, may truck tayo ngayon. So, dinalhan tayo ng maraming stock. So, sa mga naghanap ng bowl dyan, so marami tayong bowl ngayon dumating, no? Tsaka yung mga bagong na 60 by 60. So, sa mga hindi nakakaalam sa ano natin, branch natin, so dito lang po sa ano, may kabada po kami dito sa ano, labas ng bargain namin. Ito po yung sa Save More Tiles, oh. May building po kami dito. So, ayan, tapat kami ng mismo ng St. Mary Subdivision Phase 1. Ito. Sa may GT Oil kaming ano, tapat. So, dito may hardware din sa gilid namin. So, mabilis lang po siya makita. Sa mga naghanap dyan, so dito lang po tayo. Yan, marami po tayo pagpilian dito sa loob. Pwede tayo pumasok dito at mamili tayo ng mga iba't ibang mga kagamitan ng bahay natin. Meron tayong mga sink dito. May mga pinto, may aluminum door, may mga ano tayo dito, tiles, adhesive grout. So, marami. So, punta na po kayo dito. Mag-pin lang po kayo sa face namin at marami po tayong i-recommenda sa inyo. So, ayun lang. Kung sakali din mga sir, meron din tayong vinyl. So, hindi tayo mawawalan, may vinyl din tayo. Kaya ayun, pwede kayong mag-PM ito at magpasil ng mga kulay. So, marami tayo dyan. Oh, may mga pinto din tayo ha. Oh, may mga sink. So, marami tayo. Yan. Marami tayong mga materials. So, thank you so much.